Si Bansoy Bilyonaryo, isang trenta anyos na gwapo, mayaman at dakilang playboy, ay hindi kailanman inakalang magigising siya isang araw na may malaking problema. Hindi sa negosyo, hindi sa babae, kundi sa kasambahay niya. Si Cordapia, ang kanyang twenty-six anyos na kasambahay. Si Cordapia ay isang simpleng babae na walang balak makisali sa mga katarantaduhan ng amo niya. Pero isang malaking pagkakamali sa isang drunken night ang nagdala sa kanila sa isang sitwasyon na hindi nila inaasahan. Wait, wait, wait. Paano nangyari ito? Sigaw ni Bansoy habang hawak-hawak ang test result na positive si Cordapia. Hala, ako ang dapat magtanong niyan, boss. Sigaw pabalik ni Cordapia. Tsa, hindi naman kita tinulugan ah. Hindi ba dapat may actual na ano? You know? For goodness sake, wag mo nang ituloy. Sigaw ni Bansoy na namumulang mukha. Okay, kailangan natin ng D N A test. Madiing sabi ni Bansoy na nakakunot ang noo. Excuse me? Singhal ni Cordapia habang nakatayo sa harapan niya, hawak ang bewang. Hindi ko naman iniimbento to. Hindi ako yung tipong magpapabuntis lang. Napakamot si Bansoy sa ulo. Hindi niya rin naman sinasabi na nagsisinungaling si Cordapia. Pero, paano ba naman ito nangyari? Ano bang tingin mo sa akin, ha? Ni hindi mo nga ako mahawakan ng isang minuto nang hindi ko tinutulak yung mukha mo. Ismid ni Cordapia. Yeah, hindi nga kasi kita type. Sagot ni Bansoy, ngunit napahinto siya nang makita ang masamang tingin ni Cordapia. Ako rin naman, hindi kita type. Hindi ako naa-attract sa mga bossy, babaero at feeling pogi. Yeah, pero paano ka nga nabuntis? Ano to? Milagro? Hindi na nga niya natuloy ang sasabihin nang tampalin ni Cordapia ang kanyang noo. Napahawak si Bansoy sa noo niya. Oh, ang sakit nuna. Well, kung hindi mo ako gustong paniwalaan, magpa-D N A test tayo. Sigaw ni Cordapia. Okay, bukas na bukas din. Sagot ni Bansoy sabay tungo sa cellphone niya para tumawag ng doktor.
Dumating ang araw ng D N A test. Halos hindi makatingin si Bansoy kay Cordapia habang hinihintay nila ang resulta. Sa loob ng clinic, tahimik silang nakaupo habang pinapaikot-ikot ni Cordapia ang kanyang daliri sa mesa. Nang lumabas ang doktor, hawak ang envelope, para silang nasabugan ng bomba. Ah, Mister Bansoy, Miss Cordapia, seryosong bungad ng doktor. Ang resulta ng D N A test ay it's a match. Nalaglag ang panga ni Bansoy. What? Napaurong naman si Cordapia. Hmm, lintik. So, so totoong buntis ka nga sa akin? Bakit? Gusto mo bang iba ang tatay? Sigaw ni Cordapia. Wala akong sinabi na ganyan. Sigaw din ni Bansoy. Nagkatinginan silang dalawa, parehong hindi makapaniwala sa sitwasyong napasok nila. Bago ang lahat ng kaguluhang ito, may mas magulong nakaraan sina Bansoy at Cordapia. Tatlong taon na ang nakalipas mula noong sila'y magkasintahan. Noon, mahal na mahal ni Bansoy si Cordapia. Siya ang tipo ng lalaking hindi nagpapakatino para kanino man. Pero kay Cordapia lang siya naging seryoso. Ginawa niya ang lahat para rito. Binili ng mamahaling bag, sinama sa mga business trips, binigyan ng credit card at lahat-lahat. Pero isang araw, nahuli niya si Cordapia sa kondo ng ibang lalaki. Sa galit ni Bansoy, pinabayaran niya kay Cordapia ang utang nitong isang milyon dahil kung hindi ito makakapagbayad, ipapakulong niya ito. Dahil wala namang pera si Cordapia na ganoon kalaki, kaya naisip ni Bansoy na gawing kasambahay si Cordapia. Magtatrabaho sa kanya ng libre hanggang mabayaran niya ang utang nito sa kanya. So, nabuntis nga kita? Da! Pero paano? Sinabi ko na ngang hindi ko alam. Biglang napaisip si Bansoy. Hmm, wait. Nung gabi na yun, nung lasing tayo, may ginawa ba tayong... Oh my goodness. Tsa! Huwag mo nang ipaalala. Hindi makapaniwala si Bansoy. Ang dating babaeng iniwan niya dahil sa panluloko, ngayon buntis na sa anak niya. So, anong gagawin natin? Anong natin? Ikaw ang gumawa nito sa akin. Sigaw ni Cordapia. Napahawak na lang sa sentido si Bansoy. Pakiramdam niya ay nalintikan siya ng hindi inaasahan.
Okay, since nandito na rin tayo ngayon, gusto kong itanong ang isang tanong na dati-rati ko pang pasan-pasan. Bakit mo ako niloko noon? Para bang napako si Cordapia sa kinatatayuan niya. Hindi niya inaasahan na itatanong ito ni Bansoy. Hindi niya alam kung paano niya siya sasagutin. Alam mo, kahit anong gawin ko, hindi ko maintindihan kung bakit mo nagawang ipagpalit ako noon. Bansoy. Okay, tara na. Uwi na tayo. Pero hindi nagpatinag si Bansoy. Lumapit ito sa kanya. Hindi. Ngayon na. Gusto kong marinig ang sagot mo ngayon. Napasingap si Cordapia. Alam niyang seryoso si Bansoy at hindi siya basta-basta tatantana nito. Hindi kita niloko. Ano? Alam kong sa tingin mo, may relasyon kami ng pinsan ko. Alam kong iyon ang nasa isip mo. At kahit anong gawin ko, hindi mo pinakinggan ang paliwanag ko. Hindi ko pinakinggan dahil nahuli kitang niyakap mo siya bago umalis sa kondo niya. Oo, nahuli mo akong nandoon sa kondo niya dahil siningil ko siya sa utang niya sa akin. Ano? May utang siya sa'yo? Paano? Nalulong siya sa sugal at makukulong dahil sa utang. Kaya pinapahiram ko sa kanya ang lahat ng ipon ko. Oh, I didn't know that. I'm so sorry, Cordapia. Sorry mong mukha mo. Whatever, Bansoy. Okay, tara na nga. Nagugutom na ako. Okay, mahal ko. Uh, anong gusto mong kainin? Gusto ko hotdog at itlog. Matagal ko nang hindi nakain yun. Wait, what? Say it again. Tsa, forget about it. Okay, okay, I got it. Yes. Paiinitin ko muna to. <laughs> The end. Hello mga kakulay! Ay, sa wakas, nakapag-narrate ng kaunti si ako. Hello po, kumusta po kayong lahat? You know what, na-miss ko talaga ang pag-narrate. I read all your comments and some of you nag-comment na nasaan na ba si Ethel, ang dating narrator. You know what, actually I am here naman kasi ako ang creator ng Kulay T V. Hindi lang makapag-narrate kasi super busy po ako. May trabaho ako, may pamilya, at saka, you know, yung mga gawaing bahay. Ay naku, hindi ko na kaya, you know, yung mag-narrate.
So earlier, naisip ko, uh, sulat kaya ako ng very short story. Actually, may long version itong story. I made it short and funny. That way, easy lang para sa akin. You know, ten minutes narration. So, okay ako niyan. Extra-extra lang ako dito sa Kulay T V. I can do very short story. Yung short and funny story. Gusto ko yun. Alright, mga kakulay, thank you all so much for listening. This is Ethel McMenamin, Kulay T V creator, saying, bawat buhay ay may kulay. Thank you and take care. Daghan kaayong salamat. See you sa next story. Ingat!